Ay, video video. <laughs>
Kakakain ko lang doon sa gali. So magpapahinga naman ako sa aking kabina. So ito na guys, hindi man siya kalakihan guys. Maliit lang siya na kabina, parang kwarto lang. Then telepono, mga contact number sa mga officer sa gilid ng telepono guys. Coverall ko, mga tubig. Then may C R din guys. Ito sa harap ko din lumang kalendaryo at konting aparador. May immersion, immersion suit at life jacket guys. So mga picture na iniwan sa nauna sa akin na kadet. May konting sopa ako. Then ito pala yung mga kargamento namin guys. Hindi man siya marami. Galing kami sa Papua New Guinea, Moresby. Patungo kami sa Australia guys. Normal lang, mainit. Kalma lang ang dagat. Medyo malayo pa kami sa Australia guys. Hindi pa kami ano. Din ito, malapit-lapit na sa Australia guys. Pero itong alon na ito, normal lang ito kapag malapit na sa Australia guys. Normal lang itong alon na ito. Unang araw ko dito sa barko guys, hirap mag-adjust. At hindi ako makatulog ng maayos kasi malikot ang barko. So, habang tumatagal, nasanay din ako dito guys.
So ito pala ang engine room guys, kung saan ako mag-duty at magla-logbook guys. So ito, nag-iisa lang ako dito habang yung kapartner ko na third engineer andun sa ibaba guys. Kakatapos ko lang mag-logbook, din ngayon palabas na naman, sabay roving guys sa mga mga machineries. Ito ang main engine, dual engine guys, dalawang makina dito sa barkong to. Starboard at saka yung sa port side na makina guys. Medyo mainit dito, maingay, nakakasakit sa tainga guys. At dyan sa unahan ay mga generator guys. Bali ang mga generator dito guys ay apat. Pero karamihan ginagamit dito ay tatlo guys. At dalawang air bottle sa ilalim ng hagdan guys. Ito ay at mga compressor. Compressor, sewage treatment, Ito ay sewage treatment guys. Yung mga dumi sa kusina, sa C R, i-process siya para mag, ano, pwede na itapon patungo sa pa, ano, sa dagat. Ito ang aming shop. Lahat-lahat ng mga tools dito, kompleto dito guys. Kahit net machine na meron pa, mga yabi, mga ano dito. Marami mga tools dito guys, kompleto lahat dito. So, punta tayo sa pinakababa guys, na patungo sa main engine. Ito ang main engine na nakaharap ko. Ito, ito pala ang sa starboard guys. Starboard main engine. eight cylinder guys. Din ito port side na main engine. Dito sobrang ingay dito, lalo na umaandar ang dalawang main engine guys. Sabay tatlong generator. Bali lima lahat ang makinang sumasabay sa ingay dito guys, umaandar. Itong barko na ito guys, hindi man siya masyadong malaki. five thousand three hundred fourteen gross tonnage siya guys. Hindi man siya masyadong malaki, sakto lang. Parang ano lang, parang barko ng Span Asia guys na cargo guys. Parang ganun lang. Hindi siya masyadong malaki. Pero yung sa ilalim ng bar, yung sa ilalim ng bodega guys, ang maano na container doon, mga apat na layer, ah, tatlong layer pala guys, tatlong layer na maano doon sa ilalim sa bodega ng barko guys. Itong aking sinasakyan. Ito ang gearbox guys. Sa gilid, cascade tank.
At dito ako mag check ng mga ano, lalo na sa pag, pag in ko dito at out. Yung mga kailangan mag, may record ako sa log out, out sa logbook guys na mga ano niya, pressure niya. Ito sa boiler. Ito ang control sa boiler guys. Marunong din ako mag-operate nito. Pwede manual, pwede automatic guys. Pero walang hassle, mas maganda automatic. Ito kung titingnan parang maliit pero mataas to. Malaki, mataas. Ang pinakadulo, chimney na siya. Yung kung sa motor pa, parang tambutso ng motor guys. So, andito na po kami sa Australia guys. Sa Brisbane. Sobrang, sobrang lamig dito. Nandito pala ang kadet sa deck. Kadete sa itaas guys.
Libot-libot lang ko pre ha. Okay ra? Dili bawal.
So, dito
Klaro ba ko? <laughs>
puwitan ng barko guys. Doon sa unahan guys, may Australian Navy doon guys. Malayo konti dito sa puwitan ng barko.
Oh. Dua.
Medyo malamig dito. Parang higit pa sa aircon guys. Ang lamig dito. Kahit umaga pa, kahit. So, in contract na kami.
Snake in the world. Now, second in line is the eastern brown snake. Now, the eastern brown snake is
Free hotel dito kapag in contract.
than the inland taipan, but it's a lot more dangerous.
Then mamaya,
Brown snakes have very large eyes, and they tend to be sight hunters.
sasakay kami ng eroplano pauwi sa Pilipinas guys. So, yun na.
Makes this snake so deadly to humans?
What makes the brown so dangerous? Aggression. Where other snakes might retreat, the brown will fight.
If you were to corner a brown snake or agitate a brown snake, you will notice that it develops this kind of S posture. Its head quite high up, quite often the mouth will be open. Now that's strictly a warning. That's a warning when the snake itself feels threatened.
But the real threat from the brown snake isn't just its temperament, it's